Sa kuha ng dashcam ng sasakyan ni Robert Galvez, makikita ang pag-atras ng isang truck sa isang van at taxi sa kabaan ng Leonard Wood Road. Maya-maya pa, nawalan na ng kontrol ang truck at dinaganan nito ang sasakyan pati na rin ang taxi na nasa harap nito. Nangyari ang aksidente pasado alas diyes kaninang umaga. Isa sa mga nadaganan ng truck ang kotse ng pamilya Tibes na mula pa sa Pampanga. Nasa lungsod sila para magbakasyon pero hindi na ito matutuloy.
Nung mag-go na yung lane na to, itong dalawang lane na to, yung truck nakita namin na umaatras siya. Bumubusina pa yung mga na, naka-forward sa amin na sasakyan, kaya lang tuloy-tuloy talaga siya. Dumausdos yung truck hanggang sa amin, hindi na kayang umatras dahil nga traffic hanggang doon sa dulo.
Siyam sila sa loob ng sasakyan at ipinagpapasalamat nilang nakalabas sila sa sasakyan bago pa dumagan ang truck. Nagtamo lang ng galos ang ilang biktima na pawang agad ding nakalabas sa kani-kanilang sasakyan.
Sinubukan ko pang, sinubukan ko pang umatras talaga eh. Yung ibabali ko pa talaga siya papunta sa kabilang lane. Eh kaya lang dahil traffic, hindi kami makagalaw lahat. Umatras din yung iba, umatras din yun, inatrasan na talaga sunod-sunod. Hanggang sa dumausdos na na yung truck, huminto sa sasakyan namin.
Tulala naman sa gilid ang driver ng truck na kinilalang si Roger Tolabis Tulaban, kuwarenta y uno anyos, na tila nagulat sa pangyayari. Pero ayon sa pahinante na si Jerome Reyes, nabitin umano ang kanilang truck habang papaakyat sila sa nasabing kalsada.
Sa dyan, galing ko kami po dyan, papunta kami ng parkingan po namin. Nandyan na po kami sa taas, nawalan ng hangin, tapos ay nawalan ng preno po, tapos umatras na po siya.
Anya, mabuti na lamang daw at hindi sila dumiretso sa bangin. Sa pag-atras ng truck, unang nabangga nito ang isang delivery van hanggang nadaganan na nito ang dalawang S U V at isang sedan. Ayon sa P N P, naglalaman ng chicken dung ang truck at papunta ito sa direksyon ng Botanical Garden.
According sa initial investigation po namin, yung sasakyan dahil ito ay loaded, uh, hindi nakaya siguro yung kwan, yung nakakarga sa kanya, tapos ito ay umatras, hindi niya nakaya.
Agad namang binigyan ng paunang lunas ang mga biktima na nagtamo ng galos sa katawan, pero ang iba kinailangang dalhin sa pagamutan dahil sa pagtaas ng presyon ng dugo. Masusi pang iniimbestigahan ng P N P ang insidente.
As of now, sir, uh, kinukontak pa namin yung kwan, yung operator, tapos yung mga complainant kung mag-file sila ng uh, complaint laban sa driver ng ten-wheeler truck.
Posible namang maharap ang driver ng truck sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property and multiple injuries. Pansamantala namang isinara sa mga motorista ang kalsada na nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.